Nang pumutok ang starter pistol, sumikad at mabilis na tumakbo ang kabayo papunta sa unang bariles habang sumigaw ang mga tao sa arena. Nakaupo sa isang libo at tatlong daang librang kalamnan at litid ang isang payat at matulis na sakay, mahigpit ang hawak sa renda. Sumabay si Lara Deweese sa takbo ng sasakyan, sinisipsip ng kanyang masiglang katawan ang mabilis na liko at pagbabago ng bilis. Tumagal na parang walang hanggan ang ilang segundo habang sumasayaw ang babae at kabayo sa masalimuot na cloverleaf na pattern. Sumisigaw ng suporta ang karamihan habang umiikot sa ikatlong bariles. Si Lara at ang kanyang kabayong si Jenny ay sumugod papunta sa finish line, malinis ang naging takbo niya sa pattern. Nagsaya ang mga tao habang si Lara ay nakaupo at taas kamay sa tagumpay. Mundo ni Lara ang barrel race, ngunit dalawang maliit na pagkakamali ang naging dahilan ng pagkawala ng lahat sa kanya. Ang barrel racing ay nangangailangan ng kakaibang kombinasyon ng pambihirang husay sa pangangabayo, matinding bilis at eksaktong precision. Dumadaan ang mga kalahok sa cloverleaf pattern sa tatlong barrel, mabilis na tumatakbo at gumagawa ng matutulis na liko na sumusubok sa control. Kasing kapanapanabik ito para sa mga nanonood gaya ng pagiging delikado nito para sa mga sakay. Isang maling hakbang lang ay maaaring magdulot ng sakuna. Alam ni Lara Deweese, dalawampu't pito ang mga panganib pero nanaig ang pagmamahal niya sa barrel racing kaysa sa takot. Hinasa mula pagkabata, ang kanyang talento at ambisyon ang nagdala sa kanya ng mga titulo at maliwanag na kinabukasan. Noong dalawang libo at labing-anim ang masiglang sigawan ay napalitan ng tahimik na takot. Unsa ang nangyari sa batikang barrel rider date? Samahan niyo kami habang inaalam natin ang malungkot na detalye ng nangyari sa batang reyna ng rodeo sa Florida at survivor ng cancer, Lara Deweese. Sa dugo ni Lara Deweese, maraming henerasyon na ang kabayo. Matagal nang kasali ang pamilya niya sa rodeo, lalo na sa barrel racing. Bilang isang paslit, inilagay na si Lara ng kanyang mga magulang sa ibabaw ng isang sadel, hawak-hawak ang renda ng masaya kahit hindi pa siya marunong maglakad. Ang maagang pagpapakilala ang nagpasiklab ng hilig na naging lahat-lahat sa kanya. Tatlong taong gulang pa lang siya ay may sarili na siyang kabayo at madalas sumakay para bumuo ng ugnayan dito. Ang kanyang tiyuhin na si Spank Sasser ay isang kilalang all-around the cowboy na nanalo ng dos-dosenang parangal sa iba't ibang larangan ng rodeo sa isang matagumpay na karerang tumagal ng mga dekada. Ang ama ni Lara, si Steve, ay nagroropa ng mga guya at nagpapakita ng husay sa mabilis at maingat na kilos. Sumali rin si Lisa, ang kanyang ina, sa barrel racing sa loob ng maraming taon. Sinamahan nila si Lara, palaging hinihikayat ang talento niya sa rodeo habang naglalakbay. Parang espongha, mabilis inaral ni Lara at paulit-ulit nag-ensayo para gumaling. Lalong humusay si Lara taon-taon habang nilalantakan niya ang mga magazine na naglalaman ng pinakabagong mga teknik. Itinakda ni Lara ang mataas na layunin na maabot ang tagumpay sa barrel racing na kilala ng kanyang pamilya, ambisyosa ngunit di nagyayabang. Napanatili niya ang isang kababaang loob na bihira sa mga taong napakahusay na sa murang edad.
Lubos ang dedication ni Lara sa pagsusumikap at handang tiisin ang hirap ng barrel racing. Pagsapit ng kanyang kabataan, nagsimulang sumali si Lara sa mga amateur na kompetisyon ng barrel racing. Madalas niyang natatalo ang mga mangangabayo na doble ang edad niya. Sa kabila ng tagumpay niya, nanatili siyang mapagpakumbaba. Nakuha niya ang attention ng mga rodeo sa Florida at naging regular sa mga competition doon. Sumali si Lara sa Southern Junior Rodeo Association at naging rodeo queen noong grade walo. Isinuot din niya ang sash ng Miss Pasco County Fair at Miss Florida Rodeo. Namangha ang mga tagahanga sa galing niyang maggabay ng malalaking kabayo kahit maliit siya. Si Lara ay likas na kayang palabasin ang husay ng mga kabayo nang hindi gumagamit ng puwersa o pananakot. Inilarawan niya ang barrel racing bilang sayaw na nakasalalay sa tiwala at tumpak na communication. Bilang senior sa kolehiyo, natigil bigla ang barrel riding career ni Lara dahil sa malaking hadlang sa labas ng arena. Isang nakababahalang pagbisita sa doktor dahil sa pagkapagod ang nagbunyag ng nakakasirang balita, cancer sa ovaryo. Nagulat siya bilang isang batang aktibo sa diagnosis na iyon. Habang ang pagiging palaban ay naging matatag na determinasyon, hinarap ni Lara ang sakit gamit ang parehong lakas ng loob na nagtutulak sa kanyang pangarap sa barrel racing. Ang pagtitiis sa matitinding gamutan ay sumipsip sa kanyang sigla bilang kabataan. Lubos siyang umasa sa suporta ng kanyang pamilya sa gitna ng mahihirap na gamutan. Inilarawan siya ng kanyang pamilya at mga kaibigan bilang isang taong kailanman ay hindi sumusuko, mapaspelling bee man o sa paglaban sa cancer. Matapos ang walong buwang hirap, lumabas sa scan na wala ng cancer si Lara. Napaisip siya kung paano siya makakatulong sa iba. Mahal pa rin ni Lara ang barrel racing pero naramdaman niyang tinatawag siyang magturo sa mga bata. Naranasan ni Lara na kaya ng maikling pagkikita baguhin ang buhay ng tao sa positibong paraan. Namukod-tangi siyang guro tulad ng husay niya sa kabayo at minahal dahil sa malasakit at pag-unawa. Nagbigay rin ang pagtuturo ng kinakailangang pinansyal na katatagan para sa kanya bilang bagong solong ina. Gayunpaman, patuloy pa ring tinatawag ng barrel racing ang kanyang puso sa bawat tahimik na sandali. Nangako si Lara na babalik siya kapag tama na ang panahon. Hindi niya alam na ang hilig niya sa e-sport ang hahantong sa kanyang huling sandali. Noong unang bahagi ng dalawang libo at labinlima, matapos ang halos tatlong taong pahinga, naramdaman ni Lara na handa na siyang buhayin muli ang kanyang karera sa barrel racing habang tinutuloy ang kanyang tungkulin bilang guro. Nag-alala ang mga nagdududa na baka nawala na ang husay niya mula sa kanyang mga ginintuang araw. Hindi pinansin ni Lara ang mga nagdududa at usap-usapan, hindi naapektuhan ang kanyang kumpiyansa. Mabagal ang pagbabalik niya sa iSport at hindi siya umabot sa unang qualifying rounds. Sandaling sumagi sa isip ni Lara ang pagdududa sa sarili bago niya tuluyang napanghawakan ang kanyang emosyon. Pinagtuunan niya ng pansin ang dahan-dahang pagpapabuti ng bawat pundasyon ng kanyang performance. Linggo-linggo, gumanda ang kanyang konsistensya kasabay ng pagbabalik ng lakas na nawala noong siya ay nagkasakit.
Matapos ang anim na buwang sunod-sunod na pagkatalo, sa wakas ay nagbunga ito ng unang pwesto. Masayang ipinagdiwang ni Lara habang umiiyak, inilalabas ang matagal na sakit at determinasyon. Hindi lang ito personal na tagumpay. Ito ay nagsilbing inspirasyon sa mga dumadaan sa pagsubok na manatiling matatag. Isinama niya ang sinturon ng kampeyon sa pinakamahalaga niyang mga ari-arian. Sa sumunod na napakabilis na taon, pinangunahan ni Lara ang isang hindi inaasahang pagbabalik ng kanyang karera at nakapasok siya sa ilang mga paligsahan ng kampeonato. Noong dalawang libo at labing-anim naging ikalima siya sa bansa sa barrel racing, pinagtibay ang kanyang estado bilang muling isinilang na bituin. Sa edad na dalawampu't pito, muling lumiwanag ang kanyang kinabukasan. Pero para sa mga kaibigan niya, siya pa rin ang mapagkumbabang dalaga na tumatakbo sa pastulan ng Florida. Tinatandaan ng mga kalahok ang pagiging bukas ni Lara sa pagbabahagi ng kaalaman kahit bata pa siya. Pinuri ng mga baguhan ang kanyang malawak na pasensya at suporta sa kanilang pagsubok habang hinangaan ng mga tagahanga ang pagiging approachable ng kampeyon na laging may oras para sa autograph at litrato kahit pagod na sa kompetisyon at pagiging ina. Ngayon na mas mataas pa ang kanyang nararating, isang trahedya ang nagbabantang lumapit. Isang linggo bago ang trahedya sa kwentong ito, nagpropose ng kasal kay Lara ang kasintahan niyang si Corey na kapwa niya kalahok sa rodeo. Masayang masaya siya at tinanggap niya ito. Ang dalawang libo at labing-anim Mississippi Barrel Racing Event ay pagkakataon para kay Lara na hamunin muli ang regional na titulo na dati niyang hawak. Ang kanyang karanasan at pamilyaridad sa kurso ay tila perpekto para mailabas niya ang kanyang karaniwang todo-bigay na bilis. Malamig at maliwanag ang umaga ng Pebrero dalawampu, dalawang libo at labing-anim sa Katimugang Mississippi, perpektong panahon para sa mga kalahok. Matindi ang laban sa rodeo grounds dahil maraming sikat na mangangabayo ang magtatagisan para sa regional championship. Nagising si Lara na sabik at tiwala sa sariling kakayahan na matagal niyang inihanda para sa sandaling ito. Sinimulan niyang isipin ang masalimuot na Cloverleaf course habang nagmamaneho ng maikli, inihahanda ang sarili sa kanyang magiging performance. Ramdam ni Lara ang matibay na koneksyon nila ng kanyang kabayong si Jenny matapos ang buwan ng pagtutulungan. Ginawa nila ang usual warm-up bago sumakay si Lara at inudyok si Jenny sa gate. Tumango siya ng may kumpiyansa sa kanyang pamilya na nasa mga upuan. Pagkatapos ay pumasok siya sa arena, nakatutok lang sa mga bariles sa unahan. Umingay ang atmosfera nang pumwesto si Lara. Ang kanyang napakagandang reputasyon ang nagdala ng maraming tao, lahat ay umaasang makakakita ng isang napakahusay na performance. Si Jenny ay nagkamot ng lupa ng hindi mapakali, nararamdaman ang tumataas na pananabik. Itinaas ng opisyal ang baril, hudyat ng simula ng takbuhan. Sabay nagsimula sina Lara at Jenny sa isa na namang mahusay na performance. Madaling nalampasan ng dalawa ang unang bariles habang si Lara ay pumwesto na sa kanyang kilalang posisyon sa unahan. Sa lapit nila sa matalim na liko ng ikalawang bariles, sabay silang kumilos ni Jenny na parang nagkakaintindihan sa isipan.
Sa huling pag-ikot sa ikatlong bariles, tanaw na ang tagumpay. Ngunit sa isang nakakakilabot na saglit, ang masiglang pagtakbo ay nauwi sa isang trahedya. Biglang dumulas ang paa ni Jenny sa mabuhanging lupa dahilan para bumagsak ang kabayo paabante. Dahil nawalan ng balanse, nabitawan ni Lara ang renda. Nabawi ni Jenny ang balanse at tumakbo agad habang si Lara ay pilit hinahanap ang kanyang balanse at kontrol. Sa mga sandaling iyon na nakakakaba, nagsimulang sumigaw si Lara ng, "Kailangan ko ng tulong," habang dumadaloy ang adrenaline sa mga ugat ni Jenny. Tumakbo siya sa tuwid na daan at dumaan sa gate na naiwan bukas. Isa iyon sa dalawang pagkakamaling magdudulot ng pagkamatay ng inosenteng pasahero. Tulad ng ibang kabayong nagba-barrel racing, may espesyal na sapatos si Jenny para mas makapit sa lupa at alikabok. Nang tumama ang mga paa ni Jenny sa aspalto sa bukas na gate at nagsimulang dumulas, tuluyang nabitawan ni Lara ang kanyang pagkakahawak. Ang biglaang pagkawala ng balanse ay nagpatalsik kay Lara ng malakas sa ibabaw ng leeg ni Jenny habang ang momentum ay nagdala sa kanyang katawan ng anim na talampakan ng pahalang bago bumagsak sa matigas na konkreto. Bumagsak siya ng mukha ang una kaya natamaan ang ulo dahil sa lakas ng pagkakahulog. Napasinghap ang mga tao nang makita si Lara na nakahandusay at hindi gumagalaw, takot sa posibleng masamang dulot ng trauma. Agad na tumakbo ang mga emergency staff papunta sa pinangyarihan upang madaliang dalhin si Lara sa pinakamalapit na ospital. Tuloy-tuloy ang trabaho ng mga doktor, pinapatatag ang matinding pinsala sa ulo para mapanatili ang paggana ng utak. Matagal nag-opera ang mga surgeon para alisin ang presyon mula sa pamamaga sa paligid ng utak na naging sanhi ng paggalaw nito sa bunggo. Sinuri rin nila ang malalawak na bali sa kanyang mga butas ng mata, ilong at panga. Ang malawakang pinsala ay nangangailangan ng paglalagay ng mga metal na plato sa ilalim ng kanyang balat upang muling buuin ang mga buto sa mukha ni Lara. Habang matapang lumalaban ang surgical team, comatose pa rin si Lara. Ang mga larawan ng aksidente ay nagdulot ng matinding konsensya sa pamilya dahil sa kawalan ng proteksyon sa ulo. Kahit isang simpleng helmet lang sana ay nakaprotekta na kay Lara mula sa pinakamasamang epekto ng banggaan. Ibinunyag nito ang kakulangan ng pamantayan sa kaligtasan ng esport na hindi maayos na sasaklaw ang maraming panganib. Mas nanaig ang matinding dalamhati at pagbabantay ng pamilya niya kaysa agarang aksyon o pagkondena. Buong lakas silang nagdasal na sana'y milagrosong gumaling si Lara gaya ng paggaling niya sa cancer dati. Sa wakas, gumanda ang kalagayan ni Lara makalipas ang ilang araw kaya't iminungkahi ng tapat niyang kasintahan na si Cory na idaos na lang ang kanilang kasal sa loob ng santuwaryo ng ospital. Nakakalungkot, napakatindi ng pinsala kaya hindi na ito nalampasan. May namuong dugo na humarang sa daloy ng oxygen papuntang utak ni Lara. Noong Pebrero dalawampu't walo, dalawang libo at labing-anim, isang araw bago ang ikadalawamput walong kaarawan niya, pumanaw ng payapa si Lara Deweese kasama ang pamilya niya. Ang trahedyang aksidente na kumitil sa buhay ni Lara ay nagpasimula rin ng matagal ng kinakailangang pag-uusap tungkol sa pagpapabuti ng kaligtasan. Kung nagsuot lang ng helmet si Lara at nakasara ang gate, baka kasama pa rin natin siya ngayon.
Ang likas na panganib ng barrel racing ay nangangailangan ng mas mahigpit na mga hakbang para maiwasan ang aksidente. Naitakda na ang regulation sa kondisyon ng arena at mga inisyatiba para mapadali ang access sa protective gear ng mga sakay. Mahigit limang daang kaibigan at pamilya ang dumalo sa serbisyong pag-alala kay Lara na puno ng luha, tawanan at pagbabahagi ng alaala. Nahanap nila ang kapanatagan sa walang hanggang ugnayan at inspirasyon na tularan ng kanyang walang sawang dedikasyon. Sa pagtatapos ng seremonya, sinundan ito ng prosesyon ng mahigit dalawampu sakay ng kabayo bilang huling pagpupugay. Salamat sa panonood, sana magkita ulit tayo.